RMN Network News.
Malakas na hangin, ramdam pa rin sa lalawigan ng Ilocos Sur. Kasama mo mula sa iFM Vigan si Idol Mike Layante.
RMN Live Report.
Ramdam pa rin sa buong lalawigan ng Ilocos Sur ang malakas na hangin at pabigla-biglang ulan kahit nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Typhoon Uwan. Dahil sa nararanasang ito, nasa ilalim pa rin ng red alert status ang buong lalawigan at nasa standby position din ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa ngayon, kasalukuyan ng inaayos ng Provincial Social Welfare Development Office ang tulong na ipapamahagi sa mga pamilyang apektado ng bagyo.
So bale, pagkakuha, i-deliver na rin po at the same time, i-distribute po sa mga nasalanta or affected individuals or families po. Sa awa ng Diyos po, meron po tayo. Sa probinsya, meron din po na anytime na mag-augment sa mga munisipyo or mga cities po.
Sa latest at initial na datos ng PSWDO, mayroon ng 344 na barangay ang apektado sa buong lalawigan at aabot naman sa 6,500 na pamilya ang apektado. Kasama na dito ang 1,505 na partially at totally damaged na kabahayan sa pananalasa ng Typhoon Uwan. Kasama mo dito sa iFM Vigan, Idol Mike Layante, TatakRMN.
RMN Network News.